Eh, ano naman ang mga ulam natin ngayon, mga Brad?
Tropa, mga tropa pips, kain na po mga guys. Ang mga manonood.
Ang aming video ngayon ay ito.
putik, ano yan?
Sabi ko sa iyo, latik.
Latik ang ulam mo?
Oo, latik.
Nilalagay yan sa biko, alam ko. Hindi sa biko yan eh.
Yan nga, latik nga.
Tapos may pechay.
Nagmantika ako kahapon. Yan na lang ulam ko.
Props lang yan. Pagkain.
Ayan o, yan o, yan o. Yan ang kasama niyan o. Yan, ito ang kasama.
Jesus. Ito ito lang ulamin, toyo.
Latik lang.
Sa utak, sa utak ng toyo, may toyo utak.
Oo, yan. At saka ito. Saka ito, yan, yan, yan. Ulam ko.
Pwede ba ulamin may toyo sa utak?
Yan, yan. Ano ulam nyo? Hotdog at saka... Oh, sarap ng ulam mo naman. Hati tayo. Yun na ito.
Aso.
Sa'yo na to. Akin yan, pork chop.
Hindi pwede, pinagluto ng asawa ko yan. Tangina, tapos ikaw kakain.
Tara ka sa buhay mo yan, no.
Para nakakaloko niyan ah. Luto ng asawa ko, papakain ko sa'yo?
Maawa ka naman sa akin. Ito lang na kain ko, ulam ko, latik.
Hindi nga pwede yun. Kasi Yung asawa ko, tapos niluto niya to, tapos papakain ko sa'yo.
Ang inang buhay mo naman yan. Kadamutan mo.
Hindi pwede.
Huwag kang kukuha dito, ha.
Ayan, kakain ako niyan. O, pwede na, pwede.
Huwag kang kumuha dyan. Wala, huwag kang kumuha dito. Wala, walang hati-hati.
Ayun kami ito. Tatagin ko.
<laughs>